Nagsagawa kayo ng pagdinig sa mismong loob ng New Bilibid Prisons kaugnay sa allegedly ay mass grave doon sa septic tank sa loob mismo ng Bilibid Prisons. Pero may report yung NBI na yun nga, lumalabas daw na instead of human bones ay mga buto ng manok. So with this development, report ng NBI, meron pa bang another round ng investigasyon at meron pa ba kayong nalalaman iba pang septic tank na maaring mahukay, mapagkuhanan ng iba pang mga samples o mga specimen, Chairman Tolentino, sir?
Yung sinabing buto ng manok, yun yung preliminary findings ng NBI dun sa isang septic tank.
Yes.
Pero maglalabas pa ho ng report ang UP Forensics. Wala pa hinihintay, siguro next week yan. At meron pa hong dalawang septic tank na bubuksan, na hindi pa nabubuksan. So, bagamat yun ang nalabas do, pero marami rin lumabas na collateral issues na hindi siguro paliwanag. Bakit may pinatay bago kami pumunta? Natatandaan niyo, may sinaksak po noon the day before, yung OXO. Bakit po nakalabas si Michael nang wala nakakita? Anong klaseng pagbabantay ang ginagawa, supervision? Kasi kung si Michael ay buhay, ba't nakalabas? Paano nakatakas, nasa maximum security? Pangatlo, yung pinalabas natin mga video, hindi po tinatanggi yung pinapasok yung beer. Inamin yon. Sinabi lang nila ay zero alcoholic content. Napigil. Hindi po tinatanggi po yung shabu. So of course, wala namang kagad aamin nun. Hindi po tinanggi yung mga paggamit ng kutsilyo. Hindi rin po tinatanggi yung 2,000, yung pwedeng i-transfer online. Marami hong Opo, GCash.
O GCash.
Hindi rin tinatanggi na kulang yung kanilang K9, kaya nanghiram pa ng K9 sa Coast Guard. At marami pa hong ibang bagay. So, yun po, na-establish yun. Na-establish po yun. Na-establish din po yung merong mga alitan doon sa loob nung yung Ginang Bautista ang namuno at natanggal na nga yung si Angie Bautista, nalipat na ata sa ibang lugar. So may mga na-establish po yon, hindi lang doon sa sinasabing buto. At hindi po yung buto ang pinag-usapan dyan eh.
Yes.
Nasaan si Michael? Ngayon, si Michael, kung sinasabing susurrender na sa isang kasamahan ko, ang ibig sabihin nakalabas. Paano nakalabas?
Yun.
Yun ang issue na ho ngayon doon. Na-spin lang doon sa buto. Kung buto ng manok o buto ng tao. So, lahat po yan hindi pa ho tapos. Pag nakita naman si Michael at sumurrender, ang tanong naman dyan, sino ang nagpalabas sa kanya? Sino ang kakutsaba niya? Paano siya nakatakas ng maximum security? Ibig sabihin, maluwag yung pagbabantay doon. So, napakarami pa hong isyong hindi tapos at ang inyong tanong ay kung may hearing pa, may hearing pa ho.
So, ang paalala lamang dito ay huwag silang kumbaga ma-divert yung totoong issue dito, yung sa usaping buto ng manok dahil
Naliligaw eh. Kasi
Oh, may bigger picture.
Katawa-tawa yung buto ng manok, maliligaw ka nga, nawala na yung issue mo sa lax yung security, nawala yung issue mo doon sa online, nawala yung isip mo doon sa kakulangan sa pagkain, nawala yung issue mo bakit nasaksak yung napatay yung OXO the day before kami pumunta. Ni hindi nga lumalabas ang pangalan. Paano namatay, nasaksak, eh, walang witness. Iisang compound lang, tabi-tabi yung kama doon. Ganon din yung si Michael. Paano na, kung yung buhay si Michael, paano nakalabas? Ni hindi alam nung commander niya, nung boss yun, nung mayor. Yun po yung mga issue eh, na medyo ano lang, medyo katawa-tawa yun sa buto, pero hindi pa rin nga lumalabas yung final report ng University of the Philippines Forensics.